Ang tubig ay halos nasa lahat ng lugar, mula sa lupa at yelo hanggang sa loob mismo ng ating mga katawan. Depende sa lokasyon, taba sa katawan, edad, at kasarian, ang karaniwang tao ay binubuo ng 55 hanggang 60% ng tubig. Pero mas basa pa ang mga sanggol. Sa kanilang pagsilang, 75% ng tubig ang bumubuo sa kanila, parang isdang bagong laya sa mundo. Ngunit bago pa man sila mag-isang taon, bumababa ito sa 65% ng tubig. Kaya anong papel ba talaga ang ginagampanan ng tubig sa katawan natin? At gaano ba karami ang kailangan nating inumin para manatiling malusog? Ang tubig sa ating katawan ay nagpapadulas sa kasukasuan, nagpapalamig sa katawan, at nourishment din ito ng ating utak at spinal cord. Hindi lang ito nasa dugo, ang utak at puso ng isang adult ay halos tatlong kapat ng tubig, kasing basa ng saging. Ang ating baga? Mas malapit sa mansanas sa dami ng tubig, 83% ng tubig. Kahit ang tuyong-tuyong mga buto natin, may 31% ng tubig pa rin. Pero kung puno na tayo ng tubig, bakit kailangan pa nating uminom ng uminom? Araw-araw, nawawalan tayo ng 2 hanggang 3 litro ng tubig sa pamamagitan ng pawis, ihi, pagdumi, at kahit sa simpleng paghinga. Natural lang ito, pero kailangang mapalitan ang nawalang tubig. Kung kulang o sobra, pwedeng magkaroon ng seryosong epekto sa kalusugan. Kapag kulang sa tubig, naglalabas ang utak ng hormone na tinatawag na antidiuretic hormone. Kapag nakarating ito sa kidneys, gumagawa ito ng aquaporins, mga channel na tumutulong sa dugo para mas sumipsip at mag-imbak ng tubig. Resulta? Mas madilim at mas concentrated ang ihi. Kapag mas tumindi ang dehydration, bumababa ang enerhiya, nawawala sa mood, natutuyo ang balat at bumabagsak ang blood pressure. Pati utak, nauubusan ng gana at pansamantalang lumiliit sa kakulangan ng tubig. Sa kabilang dulo naman, ang overhydration o hyponatremia ay nangyayari kapag sobra-sobra ang pag-inom ng tubig sa maikling panahon. Madalas mangyari ito sa mga atleta na hirap i-regulate ang tubig sa katawan sa gitna ng matinding physical activity. Kapag sobra ang tubig, humihinto ang produksyon ng antidiuretic hormone. Nalalabnaw ang sodium sa katawan, kaya namamaga ang mga cells. Ang pinakamalala, di na nakakaya ng kidneys ang sobrang ihi, kaya pwedeng mauwi sa water intoxication, kasama na ang pagsakit ng ulo, pagsusuka, at sa malalang kaso, seizure o pagkamatay. Pero extreme na yan. Sa pang-araw-araw na buhay, madaling i-manage ang hydration, lalo na kung may access ka sa malinis na inuming tubig. Noong una, sinasabing 8 baso ng tubig kada araw ang kailangan.
Pero ngayon, mas pino na ang gabay. 2.5 hanggang 3.7 na litro ng tubig kada araw para sa mga lalaki at 2 hanggang 2.7 na litro ng tubig naman para sa kababaihan. Depende pa rin yan kung ikaw ay active, may sakit, matanda, o laging naiinitan. Pinaka-healthy pa rin ang tubig, pero pati kape at tsaa ay nakakatulong din. 20% ng tubig sa katawan ay galing sa pagkain, lalo na mula sa mga prutas at gulay gaya ng pipino, strawberry, at broccoli na higit 90% ng tubig. May mga pag-aaral ding nagsasabing ang maayos na hydration ay nakakabawas sa posibilidad ng stroke, nakakatulong sa diabetes, at maaaring makabawas ng risk sa ilang uri ng kanser. Kaya kahit simple lang, ang tamang pag-inom ng tubig ay may malakas na epekto sa iyong kalusugan, isip, at pang-araw-araw na gawain. Kung gusto mo pa ng kaalaman sa maraming bagay, mula sa kalusugan, siyensya, at pang-araw-araw na buhay, mag-subscribe ka na! I-like at i-share mo na rin ang video na to para mas marami ang matuto. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video.